So ito nga guys, paggising ko ng isang umaga, tinignan ko agad yung aking dashboard. So ito yung nakalagay siya guys. So meron na tayong ads on Reels. So sobrang saya ko kasi meron na tayong ads on Reels kahit hindi pa siya eligible. So kasi sabi kasi ng iba ng mga content creator, so bibihira daw to ipagkaloob ni Meta. So hindi daw to basta-basta na unlock. So si Meta talaga yung nagbibigay lang nito. So mapapansin nyo sa aking dashboard guys, so eligible na tayo sa stars at saka sa stream ads. So ibig sabihin monetize na tayo. So paano ko nga ba na unlock yung ating monetization? So paano ko na-reach yung 60,000 minutes views? So una guys, huwag kayong maniniwala sa mga sinasabi ng ibang mga nag-tutorials na mga content creator. So sabi kasi na isang napanood ko na hindi ka daw ma-monetize kapag unoriginal content ka, yung mga pinopost mo unoriginal content. So dito kasi sa akin guys, na-monetize pa rin ako sa stars, sa stream ads, kahit yung mga pinopost ko hindi ko mga original content. Kagaya ng mga nakikita ko, kasi hindi ako naniniwala sa dami kasi ng mga vloggers na binablog nila yung mga hindi nila mga video. So mga nakikita lang nila ng mga video, so mga viral video. So ini-edit lang nila, so naglalagay lang sila ng sounds, na panibagong sounds, tapos nilalagay nila doon, tapos yun na. So ipapakita ko kasi sa inyo guys yung aking mga video sa Reels. So tingnan nyo to guys. So mapapansin nyo dito guys na puro unoriginal content talaga yan siya guys, kasi hindi ko kasi ma-unlock yung 60,000 views kung sarili ko lang content kasi walang gaanong nanonood. So bibihira nga siya maka 1,000 views. So kadalasan ng ibang mga original content ko nasa 700, 800 views lang. So kaya napilitan talaga ako na gumawa talaga ng mga videos na nakikita ko ng mga nakakatuwang videos. So yun ang aking mga pinopost dito. So huwag kayo maniniwala guys na hindi kayo ma-monetize kapag unoriginal content yung mga pinopost nyo dito sa FB. So kung gusto niyo rin guys matutunan kung paano ko ginagawa yung mga video na pinopost ko dito, so paano ko ginagawa to nang hindi ako nagkakaroon ng violations kay Meta. So mag-comment lang kayo guys dito at ituturo ko po sa inyo. Gagawa po tayo ng video patungkol doon at ituturo ko sa inyo ng malinaw. So kung nagustuhan mo tong video na to, pa-subscribe na lang po at pa-like. Maraming salamat po.